Hello, what's up kapada? For today's video, tara samahan nyo naman kaming magbunot ng punla. Ngayong araw nga mga kapada ay kami agpatagnawa. Ay, isu a garud. Mga 7 na nga rin pala kami umalis dito sa bahay kasi nga naman ngayon nga lang pinakatumitila yung ulan. Dumaan nga muna kami dito para nga tingnan muna ni Papa yung aming kalabaw. Tignan mo tong si Darren, umiiyak na nakita na yung pagmumukha ko. Pagkatapos niyang tingnan ni Papa yung aming kalabaw ay dumiretso na nga rin kami dito sa aming pagbubunutan ng punla. Ingat na ingat nga ako sa paglalakad dito mga kapada at baka nga ako ay madulas ay mahirap na. Ammom aya nga no naipaglis ka ket no baka mabalian ka ti buto. Anya kano? Kitan nyo dayta aso ni kagayem ne, mapan met makisiksik ka. Kitan nyo, ta ne mabuteng pay ken ni Papak. Ay, isu a garud. Huy, ang dami mo nang satsat kapada, kung umupo ka na dyan at magbunot ng punla ay nakatulong ka na. Ay sus, ayan ka na naman at dinadaan-daan mo na naman lahat sa pa-smile-smile mo. Hindi pa nga tayo makakamabilis ngayon magbunot ng punla mga kapada kasi nga naman sugat-sugat pa yung kamay natin kasi nga nung isang araw ay nagbunot nga rin tayo ng punla. Eme ka dyan, ako lang pala. Yang nakikita nyo palang nakatayo dyan sa aking likuran, ayan nga pala yung manager dito, yung manager namin ng talon. Uy, manager, baka naman pwedeng tres isa yung akin. Ang dami ko pa ngang nire-request dito ay aba naman merienda nga lang talaga yung habol ko dito. May pa-request-request pa akong tres isa yung akin ay naalala ko nga pala sa amin pala itong punla. Gunggunak na ngarud, sayang namnama. Yan nga palang tinatanggal kong mas mataas sa punla ay tinatawag naming pagay-pagay. Tinatanggal na nga namin ito habang kami ay nagbubunot ng punla kasi nga kapag tinatanim na nila ay hindi na nga nila ito mapipilian. Ikkaten mi a, ta awan met ti sirsirbi na dayta nga pagay-pagay. Ay, isu a garud. Hulaan nyo na lang din mga kapada kung ano nga yung kinikwento ko dyan kasi nga tawa na naman ako ng tawa. Huy, kapada, kahit saan talaga. At this point nga mga kapada ay magtitimpla na tayo ng kape. Huy, naka-English pa. Agtimpla ka ketdi ti kape ta ni alas 10. Makikita mo siguro nga ania ti ar-aramidek. Ay, kinalaban yung sarili. By the way mga kapada, black coffee nga lang yung titimplahin natin dito kasi nga halos lahat ng kasama natin ay ayaw nga ng may Coffee Mate. Nakita nyo rin ba yun mga kapada, na hirap na hirap akong magbukas nung kape tapos binasic lang nung pinsan ko. Huy, apakahina mo naman kapada. Bale, ang merienda nga pala natin dito mga kapada, ito nga pala ginataang kamuting kahoy.
Anong masasabi mo naman kay Angel Vlog?
Okay po, maganda.
Maganda?
Maganda.
Maganda. Second time niya pa lang po yan. Kagayam, tingin ka dito. Okay ka, ah. <laughs> Hindi mo makikita yung mukha. Yeah, tawagin natin sila, guys. Dapat may paawang-awang effect. Kape!
Pa! Pa!
Ayan, mga kapada, kitang-kita nyo naman kanina na kasama ko nga pala itong si Ka-Angel Vlog at saka si Kagayem. Shout out nga pala sa inyo, Kagayem at Ka-Angel Vlog. Baka naman, mga kapada, baka naman mabisita ninyo ang kanilang bahay. Maaari bang pakibakasan ang kanilang mga bahay, mga kapada, at ganun din ay babalik nila sa inyo. Maraming salamat na agad. By the way, mga kapada, tutok nga pala itong ginawa namin kasi nga habang may nagbubunot ng punla ay may nagraraep na rin.
What?
Na kung tawagin sa Tagalog ay may nagtatanim na rin. Ay, isu agarod. Ang target nga kasi ng aming manager dito ay half day lang ay matatapos na. Mabuti na nga lang dahil nga makulimlim ngayon at napabilis nga ang trabaho. Maitim nga kasi ako kaya nga kumulimlim. Una yun, kapada. Tapos na nga kaming nagbunot ng punla, mga kapada, at para nga mapabilis ang trabaho ay tumulong na rin kami itong magraep-raep ba.
What?
Ito na nga yung kantang magtanim ay di biro. Hindi nga talaga biro, mga kapada. Nagsakit ti siket sika. Ay na, kapada, adda manen ti ules nga han nga maguyod eh. Di bali, mga kapada, kapag pinag-aanin na ay bagla nga ibabada manen ti presyo ti pagayen. Ay, isu agarod. Hanyo met koma unay nga ibababa ti presyo ti pagay niya. Ta ne, nagrigat met ti agtalon. Ay na, maasid a koma. <laughs> Ngem makaammo kayo at importante ket mangmangan tayo amin niya. Basta wag na lang tayong magsasayang ng kanin. Yun lang, bye-bye.